Maayong adlaw sa inyong tanan. Karong adlaw sabay ko ninyo sa akong video. Nangadto diay mi ani sa kuan, sa grocery sa doora sa among accommodation kay mag nami paliton nga kanang inumon, tapos last day na ni Mamang karon kay kuwaon na siya ugma sa iyang employer, ihatod na siya ugma. So nag last bonding sa mi karon ani, tapos nangita mi kanang ilimnon namo karong adlaw kay para mag despedida lang mi. Ay mao na siya ang muhawa kara ugma. So doora ni sa among accommodation. So sa province diay ang among accommodation diri. So nangita lang mig palitanan, tapos namalik lang dayon mi sa balay. So kuwaon na dayon na siya ugma. So mai-deployed na si Mamang sa iyang trabahoan. So layo pud ay siya sa isla siya ma-assign sa Labin diri sa Croatia. So daghan diay pud ay ang mga kuan diri no, kanang isla sa Croatia kung bisan asa. So daghan kay mga Pilipino nangabot karon. Daghan na po nag in demand na pud ang mga Pilipino diri. So daghan na nga kaayong nangabot nga mga Pilipino. So ma-deployed na si Mamang ugma. So mao ning namalit mi og kanang ilimnon kay para unya mag-inom mi sa balay, kanang chill chill lang pa kay mamingaw mi sa iyaha kay jamming kaayo ni siya kauban, buutan pud ni siya. So si Mamang diay is gikan na siya sa Saudi Arabia. Duha na sila kabuok nga batch, tapos lain-lain sila trabaho. Ang isa waiter, tapos si Mamang is cook. Kuwaon na siya ugma si Mamang, sa ihatod na siya sa iyang kuan sa didto sa iyang employer kung saan siya magtrabaho sa Labin diay siya. Tapos ang isa kay waiter, wala pa siya kanang update sa among agency kung kanus-a siya, pero waiting na pud na siya nga ma-deployed. Tapos ang isa namo kakauban sa accommodation, magbiyahe na pud na sila ugma sa ina pud to, lain-lain.
Mga anak, ito na ang panahon para maiahon ko kayo sa kahirapan. Kung aalis man ako, yan ay para sa inyong kinabukasan.
Mapadala ako buwan-buwan.
Uy, magpadala ka naman, magsulat ka sa amin.
Gusto ko kayong mabigyan ng magandang buhay, mapaaral sa mga pribadong eskwelahan. Yan lang ang tangi kong ipamana sa inyo, mga anak.
Galingan mo pa para mag-viral.
<laughs>
Galing langit, pwede kami. Magkano pamasahe?
Parang ano ito yung ulo ko din, no?
Ay, kuya.
Hala, ikaw pala yung sinusundo, kuya.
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 Ingat kayo, oh.
Ingat kayo, kuya.
Sila ang mag-ingat. Nasindihan ka din yun?
Magbay ka namang. Ano yung mga huling bilin mo?
<laughs> Maraming salamat sa inyong pag-entertain sa amin dito sa ating magandang mansyon. At sana po sa muli nating pagkikita, huwag kayong magbabago. Bye-bye. See you all, my friend. I miss you so much.
<laughs> Ali, ayan na. Ayan na ata.
Ingat ka
Bye, be.
Yes.
Ingat ka.
<laughs> I miss you.
Bye.
Beso-beso ka na.
Hala. Hala, i-door to door.
Doon ka sa unahan.
<laughs> Door to door ka pala.
Wow, ibang ka talaga.
Hala.
Social ang bako.
Bye.
Tawa si Mati.
I-vlog, vlog. Siya ito ma-vlog. Charot.
Okay.
Actually is kanang biskan wala pa ko'y trabaho, ako akong ginalingaw akong kaugalingon para dili pud ko ma depress kay tambay pa ko karong panahona, gahulat pa ko sa akong working permit, pero okay ra kay naa pud ko'y part-time, so swerte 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 pud ko aning panahona, no. So kaning part-time nako makatabang pud ni sa ako sa akong pang-allowance pang adlaw-adlaw. Tapos mao to, nagbiyahe na diay si Mamang karon, si GC. Taga Davao diay to siya, gikan siya sa Saudi Arabia, nag cross country. So magbiyahe na daw diay siya karon. Ha, sa labi na siya dalon, gikuha na siya ganina alas 7 sa buntag. Tapos ihatod siya didto sa iyang nga work location, tapos mag process na pud dayon to siya sa iyang police, tapos mag medical, then mag-work na pud dayon to siya. Sa ako diay nga case is nag-apply man kog bag-ong trabaho, so maghulat gyud ko nga kung kanus-a ma-approve ang akong working permit. So ang working permit diay diri is mudagan pud diay ni siya og 1 hangtod 3 ka bulan ang process. So nagduha na diay ko diri ka bulan, pero okay lang, at least naa man ko'y nasudlan nga trabaho nga on call part time, so nakatabang-tabang to mao to siya ang nakatabang-tabang og sa ako sa akong pang-allowance sa adlaw-adlaw, og kanang wala ra kay ko na stress kay kanang naa man ko'y part-time. Pero kung wala siguro ko'y part-time, na stress na siguro ko. Pero laban lang gyud ta kay kanang dili ta hatagag problema nga walay solusyon. So dapat 100% ready na ta physical and emotional health before ta mag-abroad. Mao na ang atong i-prepare, tapos kwarta para makabayad ta sa atong mga kinahanglan bayaran sa atong consultant. So nagbiyahe na diay ko ani paadto sa akong Ha trabaho karong adlaw. So ang akong trabaho is mag kuan ko dito, maghugas sa akong amo karong adlaw sa restaurant nila. So isa ra ay ko dito ka Pilipino, tapos mga taga diri na dayon nga tulo ka bae ang gatrabaho didto. Tapos ana si madam nga kanang didto na lang sa daw ko, murag naluoy pud ni siya sa ako, sa akong sitwasyon, kay kanang wala pa man na-approve akong trabaho. Then ana siya, didto na lang sa daw ko mag-work sa ilaha while maghulat pod sa akong working permit na ma-approve. Ganahan pud ko kay gi-bless pud ko ni God nga kanang wala pud ko niya gipasagdan nga biskag natingga ko, naa gyapon ko'y kanang trabaho. So makatabang-tabang na to siya sa ako, sa akong pang-allowance, pangbugas, pangkaon nako diri. So mao lang to. Og nagbiyahe na diay ko ani paingon sa akong pa-duty. So layo diay ko sa akong kanang dutyhanan nako, no, kay gibalhin man ko sa accommodation nga sa imong pagpanarbaho diri as OFW sa diri, bisan asa man ta sa Europa or sa Middle East, lain-lain gyud ta ninyo og maagihan nga experience kay lain-lain man pud ta ninyo og trabaho, pero makakuha pud mo sa ako og kanang mga akong mga gi-share nga akong naagihan diri sa Croatia. So mag-share pa ko og daghan pang mga video, hinaot ganahan mo sa akong mga drama diri sa Croatia. Kung naa man mo'y mga pangutana, pwede lang mo mag-comment sa akong video sa akong YouTube channel, Nandy L Salas, para matubag nako na siya. Pwede ra mo mag-comment didto para ma-share nako ang akong mga journey diri ug mga akong naagihan diri sa Croatia, kung unsa pa man ang inyong pangutana. So mag-share lang ko basin diay naa ko'y mahiha. Ang ako lang makuan sa inyo ha kay kanang dapat positive thinking lang gyud ta, permi positive vibes lang ta sa atong kinabuhi. Kung naa tay mga kanang gakaagihan nga mga problema, normal ra na siya. Sama sa akong naagihan karon. So di kabalo ko nga dili lang kay ako ang naka-experience inani. Daghan pod mga Pilipino nga naka-experience og kanang nang-apply lain employer diri sa Croatia. So normal lang gyud na siya nga kakahitabo. Swertian lang gyud ta diri ang atong mga pag abroad, swertian lang, tapos lain-lain tag mga experience kay lain-lain man pud tag mga trabaho. So nagbulag-bulag na pod mi nga katong magkauban sa kwarto, inana gyud na ang life. Tapos karon hinaot makakuha mo og kanang mga ideya Kung unsay mga buhaton ug angay buhaton ug dili pwede buhaton diri sa ako sa bansang Croatia. So hanggang sa muli, next time na pud ta ug hinaot mo tan-aw pa mo sa akong video. Daghang kaayong salamat sa inyong tanan and God bless you all sa lahat ng mga OFW. Pasensya na gyud kay magbisaya ko kay dili kay ko kachika o kanang magtagalog kay bulol kaayo ko. So abangin na lang ninyo ang akong mga video sa akong journey diri sa Croatia. So laban lang gyud ta diring dapita kay layo ta sa atong pamilya, dapat ha, strong ta og personality, charot, kahit biskag daghan na kay tay problema, dapat padayon.